Hello mga Lods, yan. Gagala tayo sa dagat mga Lods. Punta tayo ng Nastanora mga Lods. Ayan na, nandito na kami. Duma- nakadating na kami sa place mga Lods. Nandito na kami sa dagat. Ang ganda dito mga Lods. Yan. Kasi yan, malakas na yung alon. Ay goods pa rin yan mga Lods. Habang naglalakad-lakad tayo mga Lods, magbibidyo-video muna tayo. Yan yung mga tropa natin mga Lods. Ayan na. Ang ganda dito mga Lods. Ilang yan Lods. Yan. Babalik tayo dito. Ngayon, gala lang muna tayo mga Lods. Sa susunod natin yung balik dito Lods, maliligo na tayo. Kasi ngayon malamig pa eh. Kaya tamang gala lang mga Lods. Ayan. Habang tayo naglalakad-lakad ngayon mga Lods, nakatingin-tingin lang tayo ng mga place mga Lods. Yan. Sa Bye mga Lods. Thank you for watching.